Nilabas ko ng sama-sama, kunyari, dumami na yung nandoon.
Karga na tayo, guys. Ginabi na tayo, ginabi.
Lods, 150, plus 50.
Yun.
500 pala magagastos ko ngayon.
Kailan umpisa ngayon na?
Yan, apat daw.
Pare, isa.
Yan, yan.
Guys, ginabi na kami.
Yan.
Oh.
Ito, isasalpa ko na. Lalaki na ng paa.
Papa, ay, uy! Uy!
Magdodonate ka dapat, yo.
Opo, i-entry mo lang lahat sa cash mo palipa.
Yung dalawa, kung makakauwi.
50 lang isa niyan.
Hello guys, good morning, good morning, good morning. Narito tayo ngayon sa bubong. Abang tayo ngayon ng ating mga kalapati. Nirelease ngayong alas 8 ng umaga sa Agdangan, Quezon. Yan. Abang-abang na tayo guys. Mag 8:30 na po. Kailangan makarating na po ang ating mga ibon. Medyo malinis pa po ang kalangitan, no? Yan. Abang tayo guys. Lumanding na yung isa natin, no? Grabe, sa galit to. Wala, asa na, hindi ba kita ng camera? Tayo pa nalipat niya guys. Ay, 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 ay. Grabe, tuldok siya guys kanina. Grabe, ganda ng sirit niya pababa. Ayun, oh. Nahabol natin ang camera, medyo ano siya, hindi mahagip. Ay, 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 ayan. Ayan na, nag-butterfly na, nakita na yung kanyang lugar. Okay na, abang-abang tayo guys. Ayan na. Isa na tayo guys. Naunahan pa niya guys yung ating nakapuling. Oh, medyo bitin pa nga lang siya, oh. Wala lang din, kailangan makilala natin siya kung alin siya. Ari na guys, may isa pa. Red bar. Kanino kaya itong red bar na ito? Kasama ng ating pangarera. Ayun oh, dalawa na sila oh. Di atin guys yung kulay brown. Medyo kalawang siya. Ayan guys, meron na ulit, pangalawa. Yan na. Lumanding na.
Eh, padalawa na tayo guys. Yan na guys, yung ating nakapuling. Sana ito na yon. Nawala. So guys, you know. Okay, may dalawa na tayo guys. Sana ito na yung ating nakapuling. Para may clock na natin. Yun guys. Sa kasamaang palad, kung alin pa yung hindi nakapuling, siya po yung matulin ngayon guys. Yan. Hindi po natin inaasahan to. Guys, meron ng pauwi si Degols. May sumisid na doon kay Degols. At meron na rin po daw sa may papunta raw, sa may bandang Trapiche. At meron na rin po daw sa may pa Santo Tomas. Ayun guys, oh. Mukhang palago na yun, grupong yun. Pasensya na kayo, di maabot ng ating camera. Ayan. Medyo ano siya, yun, grupo. Limang piraso guys, tutulin. Abang tayo guys uli. Abang, abang, abang. Tayo, narito na yung ating pinuling. Papasukin na natin. Ayan na guys, sa Mamarako pa. Tatlo na sila guys. Ayan na. Andiyan na guys. Ayan guys, tatlo na. Nandiyan na yung ating nakapuling. Medyo hindi hinapo. Ginulat naman tayo nito. Sisid agad sa ating gilid. Ayan na. Papasukin na natin. Ayan. Tagal pumasok. Pinahirapan pa tayo. Ayan. Oo na siya pero ay pa pumasok. Guys, nagdadatingan na yung ating mga ibon. Ayan na. Andiyan na sila. Guys, yung ano, yung ating ibon. Sa baba na inom. Hindi natin mahuli guys. Ayos, clock tayo guys. Yan na guys, oh. Clock na tayo. Yan ang sticker niya. Ayan guys, oh. Visit tayo ng isa. <laughs> Humabol pa. Ayan guys, bababa na tayo. Medyo nakapag-clock na naman tayo. Hanggang dito na lang guys. God bless. Bye.